Good morning sa inyong lahat. Ngayon ay Abril twenty-one, Linggo. Ang temperatura namin ngayon dito sa Kalakhan, Toronto ay four degrees, five degrees Celsius plus. Positive. Very aggressive na na tumataas sa mga halaman, mga perennial plants at ang mga buds sa mga puno ay uh, nag, nakikita na. At uh, ilang linggo pa lang ay and makikita nyo na yung mga dahon talaga nila. Lalo na yung mga maple trees. Uh, ngayon ay uh, Linggo, quarter to eleven, almost eleven o'clock. Yun ang usapan naming uh, pagdating ng aking niece, aking pamangkin, dito para palitan yung kanyang gulong. Gusto ko sana siyang tawagan kahapon na pwede, pwede natin ipagpaliban pa ng one week, next week. Para kasi uh, magdadrop ang temperature eh. Anything na seven, mine, anything na na seven degrees, katulad ngayon, uh, five degrees ngayon, four or five, yung gulong ninyo na summer tires, um, uh, maraming nagsasabi na all winter tires, they're all the same. Summer tires, all winter tires. Don't believe sa sinasabi nila na all winter tires ay pwedeng pang winter. Nah, that's a that's that's a bunch of bull. Uh, unless maybe uh, nasa Vancouver kayo, which by the way, hindi rin talaga. Hindi rin talaga. There's no such thing as all wind, all wind, all weather tires or all season tires. Okay? Pag nandito kayo sa Norte America. Uh, kaya pupunta siya dito at um, yung kanyang sports car na gustong-gusto niya ay papalitan namin. Papakita ko sa inyo yung mga gamit. Marunong siya, magaling siya magpalit dahil uh, proud ako na tinuruan ko siya. At uh, sana ma-inspire kayo na turuan ninyo mga anak ninyo. Lalo na mga kababaihan, hindi lang kailangan ng mga lalaki para palitan ng mga tires na to. Pero kailangan ng pamangkin ko ang tito niya dahil ako may mga tools. <laughs> At uh, papakita ko sa inyo yung mga kanya-kanyang wheels or mags. Sa atin mags ang tawag, di ba? Tapos uh, pasensyahan ninyo ako. At uh, eventually ang aking uh, page, makikita ninyo madalas ako dito sa garahe kasi itong komportable kong lugar, garahe. I blast my music, seventies, eighties, nineties. Tapos uh, dito lang talaga ako nagkukumpuni at uh, gusto ko dito mag-vlog. Pero sa ngayon, Kasing gulo ng buhay ko ang garahe. At ipapakita ko sa iyo example kung paano ang mga gamit ko ay napakagulo. Doon nga pala sa aking mga kababayan na papunta dito sa Amerika at sa Canada. Makikita ninyo na dalawang uri ang garahe. Isang napakalinis at isang napaka-disorganized o minsan may, may grasa pa sa floor. Kung kayo magpapagawa ng sasakyan, your best bet ay, o kung may magtuturo siya ng sasakyan, your best bet ay dun sa taong magulo ang garahe. Dahil that tells you na may nangyayari. Parang kusina. Alam niyo naman ang kusina, doon sa mga magagaling nating mga kababayan na nagluluto. Kapag magulo ang kusina, alam niyo na laging may action na nangyayari at masarap lagi ang luto. Okay, ito na. Alright? Bago pa siya dumating, in few minutes darating na siya eh. Ayoko na, ayoko na nag-ano, nag, uh, ayoko uh, uh, nagba-vlog kapag nandito siya. Gusto ko yung talagang uh, usapan talaga namin. Pero, um, I'm gonna start asking for payment dito sa aking pamangkin, sa aking uh, niece, which is, yung payment na yun will be uh, picture. Balak ko, kasi hindi kami nagpipicture na magkasama, magkasama kami pagkatapos ng trabaho before, pagkatapos eh. Yun ang gusto kong gawin uh, since nandito ako sa, sa online din, and uh, of course I'll ask her permission. Pero she knows back then na meron akong Instagram and I would post pictures at videos, nakanta pa nga siya. Okay, bago pa ako lumawig, papakita ko sa inyo ito madali. Alright. Alright. Ito ang aking uh, twenty gallon uh, air compressor. Uh, oil free yan, kaya maingay. At uh, kung balak ninyong maggumawa ng mga D I Ys lalo na sa kotse, ay um, advice ko na kumuha kayo ng medyo malaki na at least twenty gallon. If you can uh, get forty gallon, mas maganda. Uh, forty, uh, ang oilless nga pala ay, ang downside lang nito ay syempre maingay. Talaga napakaingay niya. Pero that'll be your decision. Okay? So sa ngayon, ilang taon na ito sa akin at nagwo-work ito ng best sa akin. Pero kung katulad ko kayo na nagtatrabaho rin hanggang uh, gabi na, eh, consider ninyo na yung mas mabag, mas, mas mabagal, mas mahina ang decibels. Ito ang aking isa sa mga dahilan kung bakit uh, uh, normal ito sa akin at normal ito sa karamihan ng mga aktibo kapag nagta-transition na ng weather, lalo pat from winter to spring, or even fall, or even summer to fall, late fall, papunta na ng winter, Ay, uh, heto, magulo. Dito makikita ninyo talagang abala ang mga tao lagi. Kasing gulo ng buhay ko ito. Kaya tatanggalin ko to. This is a fifty foot uh, hose. Uh, enough ito para sa aming uh, fifty foot driveway. Okay? Kaya I can uh, do a lot of things here like pump the gas, uh, pump the, uh, the air, at uh, kung kailangan man ng mga power tools, I can attach that. Pero nag, I'm slowly transitioning. Uh, noon pa, years pa, pero may kamahalan talaga kaya hindi ko pa na, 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 nabubuo ang mga tools. Just slowly transitioning to Milwaukee tools. Advice ko nga pala, get the Milwaukee tools. Nothing else. Okay? <laughs> Get the Milwaukee tools. Huwag Ryobi. Alright? Huwag Makita. Pero again, yun ang choice nyo. At hindi ko kayo sisisihin or hindi ko kayo kukutsahin. <laughs> Na really, uh, joking aside, get the Milwaukee tools. Subok na yon. Pang commercial din yon. Sakali man na gamitin ninyo. Okay. Tapos, the mess. Sockets. I try to oil them as best I can, pero minsan, ang buhay, uh, buhay trumps the socket. Kaya yan. Also, life trumps your caddy tools. Kaya itong, uh, ito nga pala, this is the, isa sa mga, it's called Stubby. Napakaganda. Uh, pag-ipunan nyo to. At uh, kung may budget kayo, go grab this, man. Grab this. This is twelve volt. If you want the powerful one, get the eighteen volt. I'm uh, sticking to twelve volt kasi uh, I'm just sticking to twelve volts kasi uh, mga machines ko ay uh, snowblower, lawnmowers, at uh, of course, meron akong mga uh, kotseng inaayos, pero uh, I have the air, air tools at uh, kung kailangan ko man ng, this is good enough. This is, this is more than enough sa mga uh, sasakyan din, okay? At uh, magta-transition din ako sa eighteen, maybe isang tools which is the power, uh, the, uh, the, the, the their uh, impact wrench. Okay, yun. Pero sa ngayon, I'm happy with this. This is my messy uh, caddy. Kita nyo from the last project pa rin. Safety glass para sa pamangkin ko. Um, I got a couple here. Tapos, uh, of course, the brush. At uh, kakailanganin ko ito sa aking uh, uh, that uh, uh, torque wrench. Marami pa dito. At uh, hindi na natin hindi na natin uh, usisain pa yan. Alam niyo nang magulo. Kaya ito ang kanyang wheels. You can tell it's a Scion. Scion, I think it's Scion is a branch ng uh, Toyota. It's a nice car. At um, Uh, ito yung uh, kanyang wheels. There you go. Alright. That's a seventeen inch wide. Maganda yan pag na-polish. Kinda like still mabigat pa rin. And for those who are you who are racing, who are racing, at uh, this is not ideal tires, pero it's, it's, it's very showy. It's very nice. Uh, dahil may power, may power tools tayo, may, may impact wrench. Uh, sanay na siya dito, nagag-, nagagawa na niya. Uh, this time, tuturuan ko siyang gumamit ng ito. Alright, nakikinig ko na yata yung sakyan niya. Alright, para manual. Kailangan niya yan, you know, kailangan niya ma-build yung muscle niya. And uh, she's a strong, she's a strong woman. Uh, yung aking pamangkin na yon. And uh, she'll get even stronger kapag gumamit siya ng mga manual tools, di ba? Ayan, yun lang. Ang um, problema, wala kaming spot ng, kaya kailangan kong ipaalis sa kanya Kaya papaalis ko sa kanya yung Buick, yung gitna, para sa gitna kami, sa gitna siya magpapalit ng gulong.
As you can see, puno ang aming driveway.
Alright? Alright. Limang sasakyan na, no? Kasya pa dito ang isa. Kung pipilitin, kasya pa ang dalawa. <laughs> two, four, five, six, seven, pito ang kasya dito sa driveway. Kagandahan pag malawak ang driveway nyo.
Ito ang ginawa ko.
Pinush ko yung uh, Honda further malapit sa maple tree. Tapos, uh, sinunod ko yung Buick. May space na kami sa likod, sa gitna. Diyan kami magpapalit ng gulong. Alright. Napakaraming sasakyan, no? Pero normal lang yan dito, lalo na't uh, uh, marami kayong pamilya. Pag-uusapan natin yan, susi sa tagumpay dito sa Canada, ang mga sasakyan. Alright. There you go. Winter tires na rin ito nung aking bayaw. Natatawa ako din sa bayaw ko. Kasi kinukuha niya yung isang gulong para daw sakaling ma-flat. Wala siyang spare tire doon sa summer tires niya eh. Eh, uh, no, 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 no. Wala siyang spare tires sa, ano ito, summer tires to, winter tires ang gamit niya. Okay, wala siyang donut. Kaya kumuha siya nito para, para ng isang, isang win, yung isang summer tire niya, kinuha niya, sakali bang kailanganin niya, ma-flat, ma-flat yung kanyang snow tires, yung summer tire yung gagamitin niya. Kukutsain niyo siya, sabihin niyo yung ibang klase, hindi talaga donut, <laughs> pero kanya-kanyang diskarte yan. Kaya, kaya you know, it's something na Iniiwan ko na yung desisyon sa kanya. <laughs> Alam naman niya eh. Ang diferensya. Alright, yun lang. Tapos na magpalit. Summer tires na. Ito sa aking pamangkin. Pinalitan niya to. Siya lang nagpalit. Alright. Ay pa.
Tapos na?
Aha. Ito yung uh, winter tires niya. Alright. Ito yung store ko na to ng maayos. At uh, ito yung mga nagamit namin. Ayos. Alright. Yun namang mga daughters nyo ang susunod. Doon nga pala sa ngayong linggo na to ay uh, yung uh, Bizarre Ex Expo, something like that. It's a Filipino event dito sa malapit sa trabaho ni Missus sa Sunnybrook, sa dito sa dito sa uh, dito sa Toronto. Although Toronto yon, it's really a, like a border yun pa rin yun, na North York, uh, sa may Sunnybrook. Uh, just for the record lang, para pagbalik ko alam ko na gusto namin pumunta ni gusto pumunta ni Missus doon, pero uh, maraming ginagawa. Pero kung sakaling bago isip niya, hanggang alas kwatro pa naman ng hapon yun eh. Alright, hanggang dito lang. Padayon, kaibigan. Padayon.